Dahil nga wala kaming magawa ng pinsan ko, tinawagan ko nga siya para kunin itong barena, abeko.
Abeko, eto na naman ang abe nyo, abeko.
At dahil nga kakatapos ng Pasko, yan na nga, tatabi na natin yung mga gamit na nakakalat dito sa aming harapan, Siyempre, bago kami magbarena, abeko, yan na nga, pinakuha ko muna yung hoodie natin sa pinsan ko.
Abeko.
Abeko, yan nga pala yung available natin design, yung labe
ko, abeko.
At syempre, hindi rin mawawala yung mga damit natin dyan na labe ko. Ito nga pala yung available na black at saka yung plain na abeko, kulay white at saka kulay khaki. Abeko, meron din tayong mga bagong kulay gayon, Ito nga pala yung color of the year ngayon, abeko, kaya available na to sa BAP SOY T V at saka sa Abeco Motovlog.
abeko.
Kaya sa mga gusto mag-order, P M lang kayo sa akin,
abeko.
Ito na nga, mag-uumpisa na nga kami magbabarena, abeko. Hindi na kami gumagamit kung ano-ano pang pansukada, abeko. Talagang mano-mano na lang ang ginagawa namin,
abeko.
Dahil wala naman ibang makakakita kung hindi lang kami, Kinukuha na lang namin sa pasipat-sipat, abeko.
abeko.
Sigurado diretso yung pagkakakubit ng mga to,
abeko.
At kung umabot ka na sa video na to, abeko, i-comment mo naman kung taga saan ka, Para alam ko kung saan nakakapunta yung mga video o mga voice over natin na
abeko. abeko, abe nyo.
Ito nga pala yung sasabit natin dyan, abeko, yung dating nasa T V-han namin. Abeko, tignan nyo naman kakalat yung harapan namin. Kaya kailangan na natin linisin, Nung nabutas na nga namin, ayan na nga, itatalik na natin yung mga tornilyo, abeko, para maigpit na.
abeko.
Tapos susukatan na natin, Yan nga pala yung tinatawag nilang bali-bali sukada, abeko.
abeko.
Tignan nyo naman, hinawakan lang ng pinsan ko na si Jomar, abeko, tas pinatong ko lang dun sa nabarena natin, abeko, tas sinukatan na natin, yun na yun, Hindi na natin kailangan kumuha pa ng level bar, abeko.
abeko.
Yan na nga, sipat kilatis lang ng mga bulik, abeko, pwedeng pwede na, Kahit yung engineer at saka architect, hindi po pwede sa amin, abeko.
abeko.
Tingnan nyo naman, walang kalampas-lampas, abeko, sigurado matik yan, abeko, diretso ya pangakubi yan, At nung okay na nga, nung nabarena na natin, abeko, yan na nga, ipapatong na natin yung cabinet, abeko, eh di marami na naman tayong ilalagay na kalat niyan dyan,
abeko. abeko.
Ito na nga yung finished product natin, abeko. Tingnan nyo naman, parang kulungan lang siya ng kalapate,
abeko.
Dahil nasabit na natin yung cabinet na yun, abeko, ngayon naman ito yung lilinisin natin, abeko, dahil aalisin natin yung isang washing machine dito dahil hindi na nagagamit, abeko, para maayos natin yung mga kadamitan natin dito, tsaka mga speaker at tsaka yung mga stand, Dahil kapag maluwang nga naman talaga yung bahay natin, abeko, ang dami natin nilalagay ng mga kalat-kalat, abeko, pero kung masikip lang yung bahay natin, abeko, sigurado walang mga gamit yan, Kaya tinanggal muna natin yung washing machine na hindi nagagamit, abeko, para ito maluwang na, tsaka yung mga damit natin maayos natin dito, abeko, dahil yung punching bag na to isasabit natin ulit dun sa nakaraan, Ayan na nga, umakyat na si Jomar, abeko, para may sabit na natin yung punching bag natin, abeko, kaso mabigat kaya kukunin natin yung upuan niya, abeko, dahil hindi natin kayang buhatin yung punching bag,
abeko. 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 abeko.
Dahil na busy tayo sa mga nakaraang buwan, abe ko, hindi na natin nagagamit yung punching bag natin kaya inalis ko muna. Abe ko, simula nung pinagawa natin yung bubong niya, ayan, abe ko.
Wa.
Ngayon, magagamit na natin ulit yung punching bag natin. Abe ko, makakapag-boxing na tayo ulit.
Abekoo.
Dahil hindi na tayo nakapag-focus sa pag-gym natin o sa katawan natin ngayon, abe ko, dahil sobrang busy natin sa pagkakakita ng mga damit at saka sa pagko-content ng mga video. Ngayon, mag-focus muna tayo sa katawan natin, Dahil kailangan din natin yung magandang katawan, abe ko, at saka syempre health is wealth.
Abekoo. Abekoo, ika nga ng mga tao, abekoo.
Kaya maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta kay B A P S O. Pag-share na lang yung video na to, abe ko, baka ikaw ang mapiling mabigyan ng damit at saka helmet. Abe ko, ingat palagi. God bless. Thank you. Bye!